Papa, Papa.
Papa.
Pasaway yan si Papa eh.
Bye-bye, Papa.
May shark ba doon? May shark?
Bye-bye, Papa.
Oh!
Eh, tatalon ulit ako. Tatalon ulit ako eh. Babay ako, bababay ako.
Doon na, doon na, doon na.
Doon o, doon o. Pupunta ako ng shark.
Pupunta ng shark si Papa.
Video mo hanggang Grace ah.
Bye-bye, Papa.
Pupunta ako doon, doon.
Ay, shark.
Hindi, tatalon ako doon.
Ayaw!
Hindi, tatalon ako.
Ayaw! Ayaw!
Hindi, tatalon ako.
No, sabihin mo, no.
Papa!
Ma, bitaw mo,
Hindi,
Papa.
bitaw mo.
bye-bye.
Bitaw mo, ma, bitaw.
Hindi.
Papa!
Sabihin mo, Papa, please.
Papa!
Please, Papa.
Papa!
No.
Papa!
Dito, dito ako. Punta ako dito.
Bye-bye, Papa. Bye-bye.
Ayaw! Ayaw!
Bye-bye.
Ayaw!
Punta ako dito. Punta ako dito.
Oh!
Hindi, dito ako. Pupunta ako dito.
Please.
Ayaw! Ayaw!
Sabihin mo na, I love you, Papa. I love you.
Mama! Oh, Papa!
Oh, hindi na, hindi na, hindi na. <laughs> Bakit? Bakit? Bakit hindi pwede ron?
Shark!
May shark ba doon? May, ano meron doon? Anong meron doon?
Kid!
Ha? Beach? Takot ka ron, takot? Oh, hindi na, hindi na.
May shark ba doon? May shark?
May shark ba doon? May, ano? Ano meron doon?
Naaway niya naman.